Patantos babaw, bro. Ha? Harap sa babaw. Kung ginaw kung babaw. Ito lang kada tapit oh.
Wait, ano? Simbo lang ba? Sa mga kapobre, mga kami sang palawan. So, ari mga kapobre, mga kahoy namon. O may palawan pa. Kwan? Ano isa? Ano tawag siya mga kapobre? Tirador. Pwede ni mga pwede ni tirador mga kapobre oh. <laughs>
Kakas ba? Mga kapobre, sipot kini Palawan di. Sa Ilonggo, tirador. Eh. Sa Ilocano, burador. <laughs> Sa Ilonggo, mga pobre, tirador. Sa Ilocano daw, burador. <laughs> Sa Tagalog, karburador. <laughs> Daw na may kahoy.
Muna no no mga kapobre oh. Palawan. <laughs> Bebe kita do Jebe.
Mo shout out sa mga hapon da mala.
Oh, shout out sa mga hapuon dira. So ari pa mga kapobre oh. Kahoy. Pigado be mga pobre. Kung dire ka sa uma, makapangita ka na sang kahoy. Makapangita ka pag gulay kung sa syudad ka, ginabakal mo pa.
Pwede mo man nimo trumpo.
Ari mga kapobre, pwede mo man himuon ni trumpo.
Trumpo.
Palawan siya, palawan.
Pwede man fried chicken.
Fried chicken. <laughs> Oh. Ada mo gali siya mahimo, no?
Hmm.
Pwede ano pa gina?
Pwede mushroom.
Mas <laughs> Pwede pa daw mushroom. <laughs>
Bayaw.
Oh, ato kong pobre mga ano, ulingan na da, hulingan. Ginauling. May pangabuhi sa mga pigado nga tao di. Panguling na lang para mga kwarta. Uy, bakol lang puno mga kapobre. Kaya tiga. <laughs>